Si Yasmien Kurdi ay nagpahayag ng kanyang saloobin sa social media ukol sa di umano'y pambubuli na nararanasan ng kanyang anak na si Ayesha. The Philippines Showbiz List presents Anak ni Yasmien Kurdi, biktima ng pambubuli ng mga kaklase. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Yasmien ang mga detalye ng insidente na naganap habang nasa paaralan ang kanyang anak. Anya, si Ayesha ay naging target ng kanyang mga kaklase matapos hindi makasabay sa mga group messages na may kinalaman sa kanilang Christmas party dahil sa bakasyon ang kanilang pamilya noong panahong yon. Ayon kay Yasmien, pinapalibutan umano si Ayesha ng pito hanggang siyam na bata mula sa kanyang klase. Sinabi rin niyang hinarangan ng kanyang anak mula sa paglabas ng silid-aralan at tinanggihan pa itong makakain ng recess. Sa madaling salita, sinabi ni Yasmien na si Ayesha ay pinagtulungan ng kanyang mga kamag-aral. Ipinahiwatig nito na si Ayesha ay sabay-sabay na hinarap at inipit ng ilang mga estudyante na nagresulta sa isang pang-abusong sitwasyon kung saan siya ay nahirapang ipagtanggol ang sarili. Dagdag pa ni Yasmien, ang kanilang bakasyon ay orihinal na planong para maibsan ang stress ni Ayesha na dulot ng iba pang mga insidente ng pambubuli. Sa parehong post, isiniwalat din ni Yasmien na ang kanyang anak ay matagal nang dumaranas ng pambubuli mula pa noong grade two. Ang pinakamatindi sa lahat ay ang pagbuo ng isang online group na tinawag na Ayesha Hate Club na naglalayo na siraan si Ayesha, isa pa sa sanhi ng paranoia at anxiety. Nagpahayag si Yasmien ng kanyang pagkadismaya sa paaralan ni Ayesha. Bagamat hindi niya pinangalanan ng institusyon, nagtanong siya kung gagawa ba ito ng aksyon ukol sa insidente. Hindi rin napigilan ni Yasmien ang pagpuna sa mga magulang ng mga sangkot sa insidente. Sinabi ni Yasmien na hindi na siya nagulat na ang mga magulang ng mga bully ay dumepensa para sa kanilang mga anak. Gayunpaman, binigyang diin niya na hindi tama ang baluktutin ang mga pangyayari at ipakita itong parang isang normal na pagpupulong ng mga estudyante lamang. Bukod dito, binatikos niya ang pagsisi pabalik sa ugali ng kanyang anak na ayon sa kanya ay isang hindi makatwirang aksyon. Ibinahagi rin ni Yasmien na karamihan sa mga nambuli ay mga babae. Bilang pagtatapos ng kanyang mahabang post, binigyang diin ni Yasmien ang bigat ng sitwasyon sa pamamagitan ng paglalagay sa mga magulang ng mga bully sa posisyon ng isang magulang na nakararanas ng ganitong problema. Sa kanyang pahayag, pinapakita niya ang kawalan ng hustisya at ang epekto ng pambubuli, lalo na kung ito'y mangyayari sa kanilang sariling anak. Hindi naman naitago ni Yasmien ang kanyang nararamdaman sa social media matapos isiwalat ang pagkadismaya sa umano'y pambubuli na naranasan ng kanyang anak na si Ayesha. Sa kanyang Instagram story, direkta niyang ipinahayag ang pagkabigo sa reaksyon ng ilang magulang ng mga nambuli, kung saan may isa pang nanay na sinabihan siya ng back off. Dagdag pa rito, ibinunyag ni Yasmien na isa sa mga magulang ng mga sangkot sa insidente ay malapit niyang kaibigan o kumare. Sa kabila ng sitwasyon, tila hindi inamin ng kaibigan ang pagkakasangkot ng kanilang anak sa pambubuli. Ngunit nagpakita pa ng suporta kay Yasmien sa publiko na ikinadismaya lalo ni Yasmien dahil sa tila pagiging insincere ng kaibigan. Sa parehong Instagram story, makikita ang pagiging emosyonal ni Yasmien habang ibinabahagi ang sakit na naramdaman hindi lamang bilang ina kundi bilang isang pamilya.
Inamin niyang nasaktan sila sa kawalan ng pang-unawa sa kanilang anak at sa epekto ng pambubuli na nagpapakita ng lalim ng kanilang hinanakit at pagmamalasakit sa anak na si Ayesha. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag si Yasmien sa pagprotekta sa kanyang anak. Sa isa pang post, humingi siya ng paumanhin kay Ayesha dahil sa mga naranasan nito na tila may kinalaman sa pagiging isang public figure ng kanyang ina. Sa kabila nito, buong pagmamahal niyang tiniyak na palagi siyang nariyan para sa kanyang anak at handang ipagtanggol ito sa abot ng kanyang makakaya kahit na ibuwis pa ang kanyang buhay. Ipinapakita nito ang matinding pagmamalasakit at dedikasyon ni Yasmien bilang isang ina. Nagbigay din ng suporta ang asawa ni Yasmien na si Ray Soldevilla Junior na ama ni Ayesha. Sa comment section ng post ni Yasmien, sumulat ito ng mensahe para sa kanilang anak. Pinasalamatan ni Ray ang katapangan ng kanyang anak na si Ayesha sa harap ng mga pagsubok na kinahaharap nito. Hindi rin nagpahuli ang komedyanteng si Pokwang na nagkomento sa Instagram post ng G M A News na nagbahagi ng balita ukol kay Yasmien. Diretsahan at may pagkadamdamin ang naging pahayag ni Pokwang na nagpapakita ng kanyang galit at pagkadismaya sa insidente ng pambubuli na naranasan ni Ayesha. Sinabi niyang kung sa kanyang anak nangyari ang ganitong sitwasyon, hindi niya mapapalampas ito at posibleng magdulot pa ito ng matinding sagutan o gulo. Idinagdag niya ang hashtag na Stop Bullying bilang panawagan na wakasan ang ganitong uri ng karahasan laban sa mga bata. Ipinapakita nito ang kanyang pakikiisa sa laban ni Yasmien laban sa pambubuli. Hindi ito ang unang pagkakataon na ipinakita ni Yasmien ang kanyang pagiging mapagmahal at protektibong ina. Nitong mga nakaraang buwan, nagdiwang si Ayesha ng kanyang pagtatapos sa grade six. Ipinahayag ni Yasmien ang kanyang pagmamalaki sa anak sa pamamagitan ng pagbabahagi ng graduation photos nito sa social media. Si Ayesha ang panganay na anak ni Yasmien at Ray. Sa kabila ng mga hamon, nanatiling matatag ang kanilang pamilya. Nitong April, mas lalong nadagdagan ang kasiyahan ng kanilang pamilya sa pagdating ng kanilang bagong miyembro na si Raya Leila. Sa kabila ng mga kontrobersya at hamon, ipinakita ni Yasmien na hindi matitinag ang isang ina sa pagtindig para sa kanyang anak.